Inip na inip ka na ba sa summer mo? Pwes puntahan natin ang Coto Mines ng Tarlac kung saan makikita nyo itong mga ito. Pati itong napakalinis na tubig na to. Isama mo na to. At syempre, let's enjoy the fun. What is up, Yutong? It's your boy, Yek Yek. At ngayong araw na ito ay dadalhin namin kayo sa tinuturing ko na Coto Mines ng Tarlac City or Tarlac. Ngayon kasing summer ng two thousand twenty-four is kalat na kalat sa newsfeed sa Facebook ko yung mga, ah, picture, vlog tungkol sa Coto Mines. So gusto kong ipakilala sa inyo guys yung Coto Mines ng Tarlac. I'm not saying na, ah, may Coto Mines din sa Tarlac. Pero ang sinasabi ko is kung gaano kalinis sa Coto Mines, maaaring mas malinis pa ito or maaaring magkasing linaw sila ng tubig. I'm not sure kasi hindi pa ako nakakarating sa Coto Mines. Actually, balak ko. Pero from Paniqui, Tarlac, papuntang Coto Mines, aabutin siguro ko ng mga eight hours na biyahe. So, dito na lang tayo sa mas malapit sa atin. Ah, nandito tayo sa Nambalan, sa Tarlac, which is ang summer capital ng Tarlac City. And yun na nga, dito ko ipapakita sa inyo yung may pagmamalaki ng Tarlac na pwede nyo ring puntahan. Hindi ko na rin pala, ah, vinideo yung full travel namin kasi pwede naman siyang i-waze at pwede nyo rin namang i-Google Maps itong lugar na to, no? So yan, sana guys, wag, wag nyo kalimutang mag-like dito sa video natin at kung maaari makahingi na rin ako ng isang subscribe sa inyo. So ito <laughs> dinadaanan natin is, ah, may, Mayantoc Tarlac na to. Summer capital ng Tarlac, and, uh, medyo malayo pa to dun sa pupuntahan natin. Okay, so cut na natin yung video. Medyo doon na tayo sa mas malapit. So ito yung papasok doon mismo sa Mayantoc, no. Ah, bale didiretsuhin nyo lang to and may madadaanan kayong isang metal na tulay. Yan, napakaganda ng view, di ba? Ang problema lang kasi wala ko, wala pa akong maayos na camera or gusto ko sana yung Insta three sixty. Sana one day magkaroon tayo nun. Gawa ng mahirap kasi pag body cam lang yung gamit mo. And mahirap din kapag nilagay mo lang siya dyan sa may harapan ng motor. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na metal na tulay. Hindi naman siya pure metal. Pero kung mapapansin nyo guys, may ilog siya sa ilalim. And actually, dyan pa lang sa ilog na yan, may mga nagsiswimming na. Bungad pa lang ito guys. Ayan, yung papakita ko sa inyo dito yung, ah, ilog sa ilalim niya.
So ayan yung ilog niya. Malinaw din yan guys, medyo malalim nga lang kaya hindi ganong nakikita yung ilalim, pero sobrang crystal clear din yung tib-, tubig dito. Yan yung tulay na yan, uh, padiretso yan dun sa pupuntahan natin. Huminto rin tayo saglit dito sa may bandang gitna ng tulay para mas maipakita ko sa inyo yung ganda niya. Ayan. So buhangin yung ilalim niya guys, may mga konting bato and, uh, maganda talaga. Sa pagpapatuloy ng pagta-travel natin is maba-, madadaanan natin ang Barangay Kubkob. Okay? So ito yung Barangay Kubkob na tinatawag. Tapos may ilang barangay pa tayong dadaanan bago natin marating yung Nambalan ng Mayantoc, Tarlac. Actually guys, dito pa lang sa papasok, dyan sa may bandang kanan ko, meron dyang patubig para sa bukid. At dun pa lang guys, pwede na kayong maligo kasi napakalinaw na ng tubig. Crystal clear na siya. And talaga namang napakaganda. Siya nga pala guys, pagka pupunta kayo ng, um, dito sa may uh, Nambalan, kung wala kayong baon, dito sa may Along Kabkab, uh, Barangay Kabkab Road, meron dyan kayong madadaanan na wholesaler ng mga pwede nating baunin. For example, kailangan nyo bumili ng chichirya, mga snacks, tinapay, um, mga delata or liquor, meron sila doon. And, uh, dumaan nga muna kami doon. So yan, kapag nakita nyo yung may mga basyo ng bote and, uh, yung sakalan, ayan yung sinasabi kong store, bandang kaliwa siya kapag papunta kayo, papasok kayo ng Nambalan. Okay. So yan yung store na pwede nyong bilhan ng mga baon nyo. May mga snacks, soft drinks, yelo, lahat halos meron sila. So wholesale sila kaya mas mura yung, um, benta nila. Natapos na nga kaming mamili ng aming baon and as the journey goes, madadaanan nyo itong mapa na to. After ng map na yan guys, first right, doon kayo kakanan. So first right nga, diba? <laughs> Kaya kakanan kayo dyan. Yan, kumanan na ako. And then dire-diretso lang yan guys. Huwag kayong aalis sa kalsada. Meron kasing shortcut dito na idadaan nila kayo sa rough road. Totally wala pang semento. And mabato dun. Baka mamaya mabutas pa yung gulong nyo. Eh, mas mahirap kasi konti lang yung gumagawa dito ng mga sasakyan at saka nagbo-vulcanize. So, nakapasok na tayo sa tinatawag na Barangay Taldiapan.
Almost near na to. And maya-maya lang may papakita ko na sa inyo yung mga spot na pwede nyong paliguan dito sa Nambalan na katulad nga ng sinabi ko, mala Coto Mines yung crystal clear na tubig nila. Along the way, madadaanan nyo din tong marker ng, uh, Taldiapan. Pwede kayo mag-picture-picture dun. And katulad nga ng sinasabi ko, dire-diretso lang yung daan dito. Huwag kayong, uh, kakanan kung saan-saan. Kasi may shortcut nga dito sa kanan. Kaso ang dadaanan nyo is, uh, rock road. Or rough road, sorry. Rock road. <laughs> So ayan, may, mapapansin nyo dito sa may bandang kaliwa ko, may mga kanal-kanal sila dyan. Yung kanal na yan, pagka sinilip nyo guys, yung tubig malinis kahit, ah, kanal siya. Malinis talaga, as in. Along the journey guys, uh, madadaanan nyo rin, nyo rin itong barangay Gusood. Medyo mas malapit na ito, siguro mga ten to fifteen minutes away na lang dun sa ating pupuntahan. And beware lang guys na yung kalsada dito sa lugar na to is hindi ganun kaganda. Marami ding malalaking humps. So mag-ingat na lang po tayo, no? Huminto tayo dito sa gilid ng kanal para i-showcase sa inyo yung ganda ng tubig dito. Ito, government-made kanal na to para sa mga palayan. Ayan. Sobrang malinaw, greenish na bluish yung tubig niya. And, uh, crystal clear talaga. Ayan. And then another stop dito sa place na to, sa ilalim ng mangga. Uh, gumawa kasi sila dito ng pwedeng pagpaliguan ng mga bata. Ayan. Sa bungad pa lang yan guys. So wala kayong babayaran dyan. Magpa magsabi lang kayo siguro sa mga lokal na kung pwedeng makiligo. And mababait naman ang lokal dito. So, uh, public owned naman ang ilog. Kaya pwedeng pwedeng maligo dyan, no?
So ito, itong dinadaanan natin ngayon guys, eh, nasabi ko sa inyo na parang ang nasa wrong turn. Ingat-ingat lang kasi wala man masyadong dumadaan na sasakyan dito. Delikado dito pagka biglang may sumulpot. Kaya tahimik pa naman ang lugar na to.
So yan guys, um, katulad nga ng sinabi ko is may madadaanan kayo dito na parte ng gubat na may kalsada. And mukha nga siyang setup nung sa movie na Wrong Turn. And katulad nga din ng sinabi ko, mag-ingat kayo dito guys kasi marami din ditong sharp curve at tahimik yung lugar, wala masyadong sasakyan na dumadaan. Which means na kapag biglang may lumabas na sasakyan is, yun na nga, nagko-cause siya na aksidente. Kaya mag-ingat na lang tayo, no? Ayan, may mga magpi-picture-picture. And hanggang dun yan sa dulo. Maganda tong ano, tong lugar na to kasi mapuno talaga siya. And yung mga dahon na nahuhulog sa kalsada, ang lalaki niya. Kaya, yun, hindi ko alam kung nagkukusa yung dahon na gumilid dyan sa gilid. Pero ang ganda niyang tingnan sa personal. Hindi ko lang alam dito sa camera kung na-appreciate niyo yung ganda ng dinadaanan natin.
So doon sa may bandang dulo nung Wrong Turn Forest, <laughs> meron dyang spot guys. Part pa rin siya ng government project. Ayan. Nakikita niyo ba yung tubig? So medyo madahon, mahalaman yung ilalim niya. Yan yung mga nahuhulog dyan sa may kanal na yan. Pero um, considering na kanal siya, napakalinis niya sa kanal, di ba? Nakikita niyo ba yung tubig guys? Greenish na bluish na clear. Ganon yung tubig niya. And uh, dyan pa lang sa spot na yan guys, pwede na kayo magtatalon dyan, <laughs> maglundagan kayo, di ba? So okay na okay yung spot na yan. So nag-stop din kami dito. Ayan, sa gilid namin is yung kanal nga na malinis. And dito sa may mga kawayan na pader, resort yan guys, may swimming pool sa loob yan. So just a good information to know na merong resort dito na may pool. Ayan, yan dinadaanan namin sa may bandang kanan. In this part of video, please notice yung nasa kanan ko. Nakikita nyo ba yung tubig? <laughs> Napakalinis, di ba? And malapit na to dun sa spot na pinuntahan namin at pinaliguan namin nung ayaw naming magbayad ng environmental fee sa barangay. So hindi kami <laughs> hindi kami dumulo. Papakita ko yun sa inyo maya-maya. Madadaanan nyo rin guys itong arko ng Nambalan. It means na nasa loob na kayo ng Ambalan, na Ambalan, ng Nambalan kapag nadaanan nyo na yun. Okay, so huminto tayo dito para ipakita sa inyo yung spot na pinapaliguan namin nung nakaraan lang na pumunta kami dito. So ayan siya. Diba? Napakalinis ng tubig. Ang ganda. Sana nai-enjoy nyo yung video natin guys. And sana makonsider nyo rin na bisitahin. Ang ginawa namin dito is bumaba lang kami dyan sa gilid. Tapos yung diretso na kami dyan. Ganda, no? Di ko lang sure kung pwede siyang inumin, no? <laughs> Huwag nyo na lang inumin guys. Pero ang linis talaga niya. So yun, bago kayo tumuloy doon sa pinakaloob mismo ng Nambalan is dumaan muna kayo sa barangay dahil magbabayad kayo doon ng environmental fee na twenty pesos each person. And yun lang naman yung babayaran nyo. Aside doon sa cottage kung sakaling kukuha kayo ng cottage. In our case, dalawa lang naman kami ng brother ko na pumunta dito. And uh, hindi namin kailangan ng cottage para paglagyan ng gamit kasi ang goal lang namin dito is magbabad sa ilog dahil nga sobrang init na ngayong summer ng two thousand twenty-four. Grabe, di ba? So huminto tayo dito sa harapan mismo nung Nambalan River. Malapit to dun sa dam. Ayan ang itsura niya guys. So hindi ko masyadong na-appreciate yung beauty dito nung lugar. Kaya dumulo pa tayo. Kung sakaling magugustuhan nyo rin puntahan yung pinuntahan ko dito guys, ipagtanong nyo lang kung saan yung nursery at ituturo nila kayo dun. Nursery ang tawag, okay? Yun yung sinasabi ko sa inyo na place dito na para kang nasa Coto Mines dahil nga dun sa linaw ng tubig, yung setup niya, ma- mabato. <laughs> Sobrang ganda talaga. So along the way guys, mada- may madadaanan kayong semento na part and Kapag bandang dulo na kayo, ang madadaanan nyo na is lupa siya. Bearable naman, lalo kung ang gamit nyo siguro is four by four or mga enduro motor. Pero kaya din naman siya ng mga ordinaryong motor lang, katulad na itong gamit natin which is Fury one two five. Okay, so medyo bumpy road dito, pero bearable naman nga siya katulad ng sinabi ko. And may mga resort din kayong madadaanan dito katulad ng Veronica's Resort. And hindi ko alam kung yung ibang pangalan ng, ng mga resort dito, pero may mga resort dito. Ang tutuntunin niyo is yung pinakadulo talaga, as in dulo. Okay? Nursery ang tawag doon sa lugar na yon kasi dati daw, um, taniman yun ng mga batang puno or doon nanggagaling yung mga batang puno na tinatanim sa gubat. Ayan, meron na rin mga bagong nagbubukas na resort dito. Sa may bandang kaliwa ko, bagong resort yan. Feeling ko mag-o-open na rin sila. And I want to set your expectation na meron ditong uphills na lupa ang dadaanan nyo, no? Kaya be prepared, no? Mas mainam, wag kayong magdala ng tricycle dito kasi nahihirapan ang mga tricycle na umakyat dito, guys. Kaya naman, pero mahirap pa rin talaga para sa tricycle. At ayun na nga guys, sa wakas nakarating na tayo dito sa nursery. Actually, mayroon na silang expansion. Dati dito lang sa may tapat ng mga motorsiklo na yan, dyan lang may resort, may mga kubo-kubo. Pero ngayon, hanggang dun sa pinakadulo, meron na dong, um, mga kubo-kubo na pwede nyong pag-istiyan, and sobrang ganda din doon guys. So papakita ko na sa inyo ngayon yung itsura ng pinuntahan natin. And now guys, please appreciate the beauty of the coto mines of tarlac. <laughs> Actually, Nambalan talaga to. Pauso ko lang yung coto mines ng Tarlac kasi nga, para talaga siyang coto mines. Yung linaw ng tubig, yung mga batuhan, 'di ba? Maagos dito sa part na to guys. Maya-maya lang ipapakita ko rin sa inyo yung ibang side niya na medyo tame lang yung tubig. So, bababa tayo dito. Oops! Censored. <laughs> So, ayan, may mga kubo na dito na pwede nyong rentahan. And ayan yung ilog dito guys. Greenish na bluish na clear, na malamig, na masarap paliguan. Ayan, sana na-appreciate nyo itong beauty niya. Ayan, oh, kitang-kita yung ilalim, nakikita nyo yung mga bato, diba? And bumaba pa kami para mas ma-showcase sa inyo yung ganda ng river dito sa Nambalan, no? Again, sa nursery ito, okay? Hindi lang basta Nambalan, hanapin nyo yung nursery. So, weekend ngayon, mas marami talagang naliligo kapag weekend. And ayan siya, oh. Diba? Napakaganda.
So yan, may mga ilan-ilan na nagvi-video okay and, uh, buti na lang, dub lang tong ginagawa natin kaysa ma-copyright <laughs> tayo ng YouTube, di ba? So mamaya papakita ko sa inyo iba pang spot. Pwede rin kayong dumulo pa dyan guys, oh. Ang lawak niyan, grabe. Ang daming spot na pwede nyong paliguan. I was hoping na nakikita nyo ng maganda dito sa ating kuha yung itsura ng lugar tsaka ng ilog. Pasensya na kayo guys kasi katulad nga ng sinabi ko, wala pa tayong Insta three sixty. Mas maganda sana sa Insta three sixty kaso wala pa tayong budget eh. Pero makakabili tayo niyan.
Meron ding diving spot dito guys. Yan. Yung pinagtatambayan nila na yan. Sa harap niyan may bato dyan. Yan mismo, yung inaakyatan ni Kuyang naka-jersey. Yan ang diving spot nila. Malalim yung spot na yan. So safe mag-dive dyan mula dun sa cliff ng bato. Ito yung P O V sa likod ng diving spot. Ayan. Napakalinaw at napakaganda ng tubig na parang mineral water. Di ba? Grabe. Sobrang nakaka-relax tingnan yung tubig. Siyempre lalo kapag naglangoy-langoy na tayo dyan mamaya. Diba? Ayan, oh. Kahit maraming tao guys, sobrang linaw talaga niya. Bluish na greenish yung tubig. And kitang-kita natin yung mga bato sa ilalim, oh. Grabe, diba? Napakaganda. And sa diving spot guys, napakasaya lang tingnan na ang daming mga kabataan na gustong-gusto nilang tumatalon dahil nga sa ang ganda ng tubig, napakalinaw. And syempre, isa yun sa mga gusto natin. Actually, mas sulit pa dito kasi pumunta ka sa mga swimming pool na resort. Eto, ayan. Sila yung mga tumatalon-talon dyan nung nagpunta kami. Nakakatuwa lang kasi they are very enthusiastic, especially nung nakita nilang nagbi-video ako. Talagang gusto nila magpakitang gilas sa video. Ayan oh. Diba? Mukhang napakasaya ng lugar na to. And syempre napakalinis din ng tubig na talaga ma-appreciate mo yung kalikasan. Sana guys, pag pumunta kayo dito, um, wag na lang natin gayahin yung iba na nag-iiwan ng kung ano-anong basura sa mga kubo nila. Oo, merong naglilinis, merong nagmi-maintain ng lugar kasi nga may environmental fee tayo na binabayaran. And sometimes kumukuha din tayo ng kubo. Pero iba pa rin yung mamimaintain natin yung lugar na tayo mismo yung nagki-care at hindi nagdudumi dun sa lugar na yun. Para pagdating ng susunod na henerasyon guys, ma-appreciate din ng mga magiging anak natin, ng magiging apo natin, itong mga gantong lugar na talaga namang ako sobrang appreciated ko. Yung tipong kulang na lang mag-please ako sa mga tao na naandito, na nagkakasiyahan, na sabihin sa kanila na wag na po nating iwan yung mga basura natin as much as possible. Mas maglinis pa tayo sa lugar para sa mga susunod na henerasyon na mag-i-enjoy dito. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood nyo.